Nanganganib na gumuho ang bahagi ng National Highway sa Barangay Layog, Pagalungan, Maguindanao del Sur dahil sa patuloy na pagbaha na naglalagay sa panganib sa kaligtasan ng mga motorista. Ayon sa lokal na pamahalaan, halos tuluyan ng gumuho ang lupa na sumusuporta sa kalsada na posibleng magdulot ng malawakang pinsala at disrupsyon sa daloy ng trapiko sa Cotabato to Davao Highway na isa sa pangunahing rutang nag-uugnay sa mga rehiyon sa Mindanao. Sa kasalukuyan, pansamantalang dumadaan ang mga sasakyan sa likod ng palengke ng Pagalungan bilang rerouting measure para makaiwas sa hindi inaasahang panganib. Nagkumpulan na rin ang mga sasakyan na nagdudulot ng matinding trapiko sa nasabing lugar. Mahigit 2 metro na lamang ay lalamunin na ng malakas na tubig ang bahagi ng kalsada doon. Patuloy naman ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan sa national agencies upang masolusyonan ang krisis at maiwasan ang posibleng trahedya. Nananawagan din sila sa publiko na mag-ingat at sumunod sa mga pansamantalang traffic advisories habang nilulutas ang nasabing problema. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.